Good afternoon po. Ito po naman, susubukan ko uli ang isa pang turo sa akin ng kasama kong Italiano para sa mga bayuko po. Beer po ang ating ilalagay. Kaya ipakikita ko po sa inyo yan. Ha, ipakikita ko. Ito. Yan po, kawali yan. Hindi ko na ginagamit. Lagyan po natin yan ng beer. Yan. Ngayon hapon po ito inilagay. Hindi ko po mabibidyohan kung talagang papare ng bayuko. Pero bukas ng umaga pupuntahan ko po. Yan. Tingnan po natin yan. Yan. Tingnan na lang po natin bukas ng umaga. Dadaan po ako dito. Okay, subaybayan po natin. At yan na nga po. Dumaan ako ngayong umaga. Yan. Pero buhay pang iba yan. Buhay pa po siya. Ganyan lamang po ang inyong gawin din. Beer lamang po, beer. Ilagay nyo magdamag at yun po pupuntahan. Okay, yan. Patay na po yung iba, yung mga kulubot na yan. Okay. Thank you po for watching. Sana may natutunan kayo sa aking videos. Subscribe for more.